C B A at China susuportahan ng Chinese Taipei, agresibong makabawi sa Pilipinas. Muli kayang mapaiyak ni Brownlee at Kai Sotto halos di magmintis sa tres. Na-unlock na nga ba ni Coach Tim ang potensyal ni Kai sa shooting? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Dalawang araw na lang ay magaganap na ang unang laro sa taon na ito ng ating national team na Gilas Pilipinas. Dito rin unang beses masusubukan ng bagong sistema ng Gilas under Coach Tim Cone new system. Well, hindi pa naman talaga natin makikita dito ang tunay na potensyal ng sistema ni Coach Tim dahil sa hindi pa ganong kalakasan ang mga makakaharap nating kupunan sa ating unang dalawang laro. Maybe sa kupunan ng New Zealand ay doon natin masusubukan ang lineup ng ating national team with Coach Tim. Sa ngayon siguro ay ang chemistry building at titignan muna natin ang kanilang game plan. Masasagot sa mga magiging laban ng Gilas sa first window ang mga katanungan na kung enough na ba ang ten days practice upang agad-agad na ma-adapt ng bawat isa ang laro ng kanilang mga teammates na siyang isa sa ayos sa mga susunod na FIBA games hanggang mapulido ang lahat. Still maganda at maayos na plano pa rin ito para kay Coach Tim kung sakali. Pero kahit na sabihin natin na mahina ang mga kalaban, kayang-kaya ang mga kalaban, sure win ito at et cetera, which is yung pinupunto natin dito ay ang mga national team ng Hong Kong at Chinese Taipei ay wag na wag pa rin tayong papakasiguro at maging maingat sa game. I'm sure alam yan ni Coach Tim at kilala natin si Coach Tim na talagang all out every laban. Malakas man o mahina ang opponent, tulad na lamang ng ginagawa niya noon sa SEA Games, hindi ba? Magandang mindset yon upang mas masigurado natin ang panalo. Tulad na lamang ng team ng Chinese Taipei na tila may niluluto para sa ating pambansang kupunan. Nito lang sa mismong post ng Chinese Taipei National Team sa kanilang official social media account ay dinitalye nila dito ang ilang plano at paghahanda para dito sa first FIBA window. At makikita nga ang mga salitang Chinese Basketball Association o C B A at Republic of China. Yes, susuportahan ng China ang Taiwan team at walang ibang rason tayong nakikita dito kundi ang rason na makabawi sila sa Pilipinas. Malamang ay mahirap pa ring matanggap ng isang powerhouse team sa Asia ay dalawang beses na pinataob ng Pinas. At take note, sa dalawang malaking basketball event pa ito nangyari. Kilala ang mga Chinese na hindi basta-basta nagpapatalo. Kung inyong natatandaan ay matapos silang mapaiyak ni Brownlee ay biglang nalatagan nito ng problema at nasuspindi pa ng tatlong buwan. Kung kaya't ngayon ay tutulungan naman ng China ang Taiwan upang muling makabawi sa atin. Pero still may Brownlee pa rin ang Pilipinas na paulit-ulit na magpapaiyak sa kanila. Sa gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na one x bet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na Play W one X para makakuha kayo ng up to six thousand pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, N B A, P B A at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa one x bet. Samantala, good na good ang naging vibes ng final Gilas practice. Masaya ang mga Gilas fans dahil bukod sa walang ticket ay nakadaupang palad pa nila ang ating mga Gilas players. Dito ay sinapubliko ng Gilas ang ilang mga estratehiya na kanilang gagamitin kontra Hong Kong at Taipei. At since final practice na nila ito sa Pinas, ay tiyak na konting adjustment na lang ang kanilang isasaayos. Kumbaga regalo na lang nila ang practice session na ito sa mga fans. At sa ensayong ito ay may isang bagay na tila nasaksihan ng lahat. Ito nga yung pag-unlock ni Coach Tim Cone sa talento ng ating pambato na si Kai Sotto na hindi nagagamit sa mga aktwal na laro. Ito nga yung kanyang three-point shooting. Makikita na tila pinapatalas ni Kai at halos hindi magmintes sa kanyang mga tira sa tres. Good thing kung bibigyan ng green signal ni Coach Tim na tumira sa tres si Kai sa laro upang mai-develop ito sa kanyang four years program. Well, abangan natin ang magiging laban ng ating national team sa first FIBA window this week.